Ganito mga ka-viewers, mga ka-vlog, ipakita ko sa inyo kung paano magkumuha ng labong. Huh? Napakahirap pagkuha ng labong dito mga ka-viewers, mga ka-vlog. Hindi basta-basta na sumusuot ka ng kawayan. You know, yung hindi pa alam kumuha ng labong, panoorin yung video mga ka-viewers, mga ka-vlog, kung paano tayo gagapang. Kaya yung nagtitinda ng ano, gulay ng labong, ganito. Kailangan na nasa tamang presyo dahil mahirap yung ano, yung labong pagkuha. Ayan. Ah. Kuha na mga ka-viewers, mga ka-vlog.
Huh?
Ah. Sa wakas, natanggal ko na mga ka-viewers, mga ka-vlog yung labong na to. Ubod, sa Bisaya po ubod. Yes, makaulam na naman ako ngayon. Nakita nyo kung paano pagkuha ng ganitong labong. Napakahirap pag ganitong ano, labong ng kawayan na maraming tinik. Pero masarap naman. Dalawang klase kasi ng labong eh. Mayroon kasing labong na ano, kawayan na walang tinik. Madali lang kunin yon mga kab- mga kablog. Pero hindi hindi maganda yung ano, quality ng ano, gulay. Mas malasa to yung ano, labong na kawayan na may tinik dito. Kaya lang mahirap suotin. Yan, nagsiga ako dito mga kabros, mga kablog kasi maraming lamok dito sa ilalim ng kawayan. Ah. Ah. Yan.